Hindi sigurado ang rider na si Rolly Disinan kung may naitala na siyang paglabag sa batas trapiko sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Hirap daw kasi siyang ma-access ang website kung saan pwedeng ma-check ang huli nang sinubukan niya ito.
Hindi, kasi yung isang cellphone ko na ano eh, nanakaw eh. So ngayon hindi ko alam.
Pero tila wala nang lusot ang mga traffic violator dahil ang abiso ipapadala na rin real-time ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa text at email address. Batid ni Rolly na mas madali ang prosesong ito pero hindi updated ang contact number niya na nasa sistema ng Land Transportation Office o L T O.
Kasi yung isang cellphone ko na ano eh, nanakaw eh.
May plano ba kayong i-update yung record nyo doon sa
L T O, baka. Kasi hindi mo rin malalaman kung, kung isang milyon na yung babayaran mo ron.
Payo ng M M D A, kailangan updated ang record sa L T O para matanggap ang abiso sa text at email.
M U file number for
Para sa private car owner na si June Avesilia, mas mabuti ang sistemang ito pero meron siyang hiling.
Siguro yun dapat madagdag sa kung merong website, uh, mapadala sa iyong notice, then you can log in and give your side and contest, di ba?
Sabi ng M M D A, target nilang pagbutihin din ang pag-apela online gamit ang May Huli Ka website.
I-improve po namin yan. Ang One Rider Party List.
Para iwas scam, nagpaalala ang ahensya sa mga dapat tandaan kapag nakatanggap ng mensahe.
Nandiyan ba si E D Greg? Improvements din insofar as route.
Una, magmumula sa M M D A underscore N C A P ang text. Kapag email, matatanggap yan mula no reply at m m d a dot gov dot p h. Hindi maaaring makapag-reply dito ang mga motorista at wala ring payment link na nakalakip. Kung nagdududa, pwede ring i-verify ang huli sa website.
Wala po kayo dapat makikita na number. As in, wala pong number. So, po, kung ang nagpadala po sa inyo ay may number na naka-indicate sa information noong sender, fake po yan.
Target din ng ahensya ngayong buwan ang cashless na pagbabayad ng multa sa tulong ng isang mobile wallet. Paalala ng M M D A, maging mapanuri sa mga matatanggap na mensahe para hindi maloko. Pwede rin mag-report sa kanilang social media accounts kung makatatanggap pa rin ng mga maanomalyang text o email o yung mga nagpapanggap na galing sa kanilang ahensya. Samantala, tanggal na sa plano ng M M D A ang odd-even scheme na ipatutupad sana sa gitna ng naunsyaming EDSA rehabilitation. Una nang sinabi ng Public Works and Highways Department na posibleng sa twenty twenty-six masimulan ang proyekto.
Dalawang technologies na tinetest ngayon at hopefully maging effective para uh, at tingin ko itong dalawang technologies na ito, uh, pag either doon ang naging effective, baka hindi natin kailangan magsara ng karsada except sa gabi.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.